Nakaranas po ng pambihirang lakas ng pag-ulan ang maraming lugar sa Visayas noon pong kasagsagan ng Bagyong Tino. Ayon yan sa PAGASA. At base sa inilabas nilang datos, lumagpas sa critical level ang naitalang pag-ulan sa ilang lugar doon mula po alas otso na umaga noong November three hanggang alas otso na umaga noong November four. Sa Barangay Bagacay sa Toledo City, naitala ng PAGASA ang four hundred twenty-eight millimeters na ulan. three hundred millimeters naman sa Barangay Ilihan sa Toledo City pa rin. At tig one hundred eighty-three millimeters ng ulan sa Danao City at sa Mactan Synoptic Station. Nagbigay rin ng pagtaya ang PAGASA sa posibleng ibuhos na ulan ng tropical storm sa labas ng Philippine Area of Responsibility na tatawaging Bagyong Uwan sakaling pumasok sa P A R.
Sa ngayon, yung initial estimate po natin, posibleng umabot ng more than two hundred millimeters of rain ang dalang ulan nito, lalong-lalo sa mga lugar na uh, posibleng nasa direct path ng sentro nito. Yung pinakamalapit sa sentro, inaasahan po natin na mas maraming pag-ulan, but uh, as you move uh, away from the center, inaasahan natin na ma- probably magre-range ng one hundred to two hundred millimeters of rain yung ilang bahagi naman ng ating bansa sa mga darating na araw.
Oho. Mga kapuso, maging una sa Saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.